Hello mga Katinders, magandang hapon, magandang buhay, MommyTind's19. So ngayon ay hapon, nasa 2 p.m. na at medyo parang uulan. So kaya ngayon ko naisipan mag-vlog kasi tahimik ngayon yung kapaligiran, no? So yung pag-uusapan natin ay regarding sa puhunan. Magkano ba dapat ang puhunan sa isang sari-sari store? Kung napanood niyo yung aking pinakauna-una na vlog ay nag-start talaga ako na puhunan na 13,000. So yung 13,000 as in konti lang talaga yun, yung mga basic talaga lang na hindi mo pa talaga nakukompleto yung sa tindahan na yung hinahanap talaga ni customer. So nag-start ako ng padalawa-dalawa, tatlo-tatlo, tapos chine-check ko kung saan dyan yung mabenta, tapos dun na ako nagfo-focus. Ayan. So yung sa 13,000, ayun na, pinapaikot-ikot ko na yun hanggang sa naging ganito na ang aking tindahan. Pasensya sa ilaw, kasi parang uulan dito. So parang sinaunang video <laughs> tong aking video. Parang ang light ko, diba? So nung naging ganito na, medyo nakukompleto ko na yung aking paninda ay parang nag-focus na ako kung ano ba talaga yung gusto kong maalala ni customer. So gusto ko maalala ako ni customer ng mga laruan, ng mga school supplies, ng mga sigarilyo, ng mga soft drinks. So yung apat na yon. So kaya nag-invest ako. Kumuha ako ng konting-konti doon kay sa sweldo nga ni Hubby. Tapos dinagdag ko itong mga laruan. Nag-start lang ako ng pakonti-konti, padalawa-dalawa, patatlo, paapat. Tapos kahit ngayon naman, hindi naman ako nagsastock talaga ng maramihan. Basta yung ang importante sa akin ay may display ako. Kahit itong mga fast-moving, paapat-apat na mga delata, pero yung mga sardinas na napaka-fast-moving ay anim-anim, walo-walo, like yung mga oil, kasi di ba yung binibili ko ng mga oil, yung naka 1/4, 1/4 na, ayoko na yung stress pa ako, yung dami ko pang gagawin. So gusto ko sa oil ay 1/4 na, tas patungan ko na lang. So naghanap ako ng wholesaler na nakaka-save ako, nakakamura ako, nakaka-less ako para naitinda ko siya ng SRP or below ng SRP. Wala naman talagang fix na puhunan. Depende po yan sa inyo. Pag meron kayo kahit 500 na puhunan, pwede kayo mag-start ng ice water, ice tubig, o diba? Chicheria. Magkano lang naman yung mga chicheria, yung mga mamiso, yung mga focus muna kayo dun sa mga chicheria na maliliit. Tapos pag medyo nakaikot-ikot na ay dagdagan ng sigarilyo. Yung mga hinahanap talaga palagi, like sa akin, sigarilyo talaga yung as in yung bumubuhay talaga dito sa store, tsaka yung soft drinks. So focus muna kayo doon. Kung meron kayong 1K, pwede kayong mga gummies, di ba? Magkano lang yung puhunan ng gummies?
2K, meron din, pwede na yung mga paunti-unti na, yung mga basic needs. Pero usually talaga sa mga tindahan, sa pagkakaalam ko ay nagsa-start up talaga sila ng it's either 5,000 or 10,000. Hindi pa yan kompleto, pero kumbaga sa Bisaya pa ay naporma na. Porma na ng tindahan. Hindi pa kasama yung ano ha, yung pagpapatayo ng store, yung laman lang ng store. 5,000 to 10,000. Yung sa akin nga 13 eh, kasi yung 3K doon, yun yung paninda kong load. Dati may tinda kasi akong load, kinumpleto ko, di ba? Tapos kailangan mo pa mamili ng mga, mag-deposit ng yung sa soft drinks, o di ba, babayaran mo pa yun, mag-invest ka pa nun. Tapos ano pa ba? Mga delata, basta ang dami kasing klaseng delata. Mga noodles pa, may mga candies pa, so ilagay mo sa harapan para magmukhang tindahan at pasabit-sabit ng mga chichirya. So, para nakakatipid kayo, I suggest na maghanap kayo ng wholesaler na maraming free. Para yung free ay maitinda mo siya ng SRP mo sa tindahan. So, yan yung isa sa sekreto ni MommyTind's. Para sa akin, pag mag-start ka ay dun lang muna sa mga basic needs, no? Yung, kasi hindi pa natin alam kung alin sa mga paninda natin na hinahanap ni customer. So, hindi dapat tayo parang magbuot ba na kung ano yung <laughs> ititinda natin dito. Dapat kung ano yung saleable, yun yung bibili natin. Like for example, yung sabon, daming klaseng surf, di ba? Pero yung tinitinda ko lang ay pink. Surf pink lang. Wala na ko yung mga red, mga green. Kasi si surf pink lang naman yung hinahanap. At yung Joy, ay yung Joy na green, yung saleable sa akin. <coughs> Yung Ariel ko, dati meron akong green and red. Ngayon ay red na lang. Kasi si Ariel red talaga yung hinahanap. So, hindi yung tayo, yung parang mag-grocery na yung gusto natin. Dapat kung ano yung hinahanap ni customer para hindi tayo naaabutan ng mga expiry dates, diba? Kung ano yung mga items na nabili natin na hindi saleable, <coughs> excuse, mas maganda yung display natin sa harapan para nakikita ni customer na, ay, may paninda ka pala nito, ay, may paninda, diba? So, meron naman kasi, diba, meron tayong mga paninda na hindi na kailangan i-display, na alam ni customer na meron tayo. Pero marami tayong mga paninda na hindi alam ni customer na nakatago. So, ilabas natin. <laughs> Hindi yan sa labas na ano. Ilabas natin, i-display natin kung ano yung mga kulay, ano yung mga brand na meron tayo ay i-display natin para nakikita ni customer. Like mga biskwit, yung mga chichirya, candies, ano pa yung mga Basta yung mga hindi alam ni customer at lalong-lalo na yung mga meron kang bagong mga items, yung mga kakabili mo lang at gusto mo i-try, i-display mo. Diyan mo malalaman kung magkiklik yan at kung hindi magkiklik ay kainin mo na lang <laughs> or buy one take one na lang para sa susunod ay hindi mo na siya kailangan i-repeat purchase at baka masasayang lang. So, ganun lang naman. Wala naman talagang formula or steps sa pagtatayo ng tindahan. As you go along, ako nga, 3 years na ako nagtitinda. Hanggang ngayon ay nagle-learn pa rin ako, no? Di naman to perfecto aking tindahan. Kung may makita ko sa downtown na magandang paninda, ay i-display ko. So far, nagkiklik naman, no? Mas maganda yung nag-o-observe tayo. Wait lang, may nabili. Dapat kung may mga items tayo na naubos na, marunong tayo mag-suggest kung ano yung mga items na available pa sa atin, diba? So, dagdag kita din. So, yun lang naman yung aking cheka-cheka for today's video na kano ba talaga yung puhunan na sa pagbubukas ng tindahan. Wala pong ideal na puhunan. Mas maganda yung hindi ka uutang ng puhunan kasi sa startup ka pa lang, hindi mo alam kung magkiklik o hindi. Paano pag hindi nag-click, may utang ka pa, o di ba? Mas malaki yung problema natin. Kung magkano lang yung on-hand mo, 500, 1,000. So, focus ka lang dun at start ka lang, start small, tapos mag-aim ka ng big, o, di ba?